Magandang umaga mga ka-idol. Ah, ito ang ating ah, part three, ah, kalan pangnegosyo mga ka-idol. Part three ito. Ah. Ito na ang ating part three na sukat ng kalan pangnegosyo. <clears throat> Ito siya mga idol, is sukat nito is twenty-eight inches yung laba niya. Ganito mga ka-idol. twenty-eight yan, twenty-eight inches. Ito siya is medium ito. Isa sa malakas na mabenta dito sa amin. Ewan ko dyan sa inyo. Pero malakas talaga. At saka <clears throat> dito niya is two inches yung butas niya. Galing dito is three inches. Kung magbutas tayo dyan, two inches lang siya mga ka-idol. Ah. two inches lang siya. At saka yung ang kuha ng butas niya ganito is six point six centimeter. O kuhanin natin na six inches point six centimeter. Okay ba yun? Tama yun. At saka nandito, ito ang isa sa pinakamalakas ko din na mabinta dito sa amin. Malaki na ito mga ka-idol. Malaki ito. <clears throat> So ang sukat nito is uh, thirty-one inches. Ang sukat niya dito mga idol, thirty-one inches yan siya ang laban niya. At saka yung dito sa bunganga niya mga ka-idol, hindi bunganga natin ha, ganun pa rin. Andito two inches, pwede man din dagdagan mo ng konti, pero mas maganda na yun. Uh, two inches galing yan butas niya. At saka kung ikuha natin, sukatin natin hanggang dito is three inches mga idol. Ganun pa rin, six inches point six centimeter mga idol ang yung laban niya ganito ganyan. So ganyan. So ang sukat naman niya dito, yung ang, ang laki niya dito mga ka-idol is yung kanya lapad niya mga ka-idol is five point five or five inches point five centimeter mga idol. Yung laki niya ganyan mga idol ha. O yun. So ito is malaki ito mga idol. Ito. At saka ang ginagamit na bakal ito mga ka-idol is ten millimeter. Kasi malaki na ito, ten millimeter ito mga ka-idol.
Ah, depende na lang sa iyo kung uh, ang nilagay ko talaga dito is uh, lima hanggang anim mga ka-idol. lima hanggang anim yung bakal na inilagay natin, ten millimeters mga idol. At saka ito is nine millimeters kasi medyo, uh, medium ito, ay medyo uh, large ito mga ka-idol. Ito extra large mga ka-idol. Pero may malaki pa dito mga ka-idol. Oh. May mga malaki pa dito mga idol. Idol. Yung sa kuan niya dire dito is twenty-one yan. Yan bilog. twenty-one yung sa kuan niya mga ka-idol, yung stopper niya. twenty-one ito. So twenty-one ito. Kung gagamitin niyo yung mga uh, plain sheet na twenty <clears throat> twenty-four to basta twenty-four, gamitin niyo yung pang stopper lang man ito mga idol, para hindi na tayo magkalituan kung ano kalaki yung sakwa natin diyan. Oh. Ayan mga idol, twenty-one ito ha. Ito sa malaki. Ah. Ah, dito naman, itong sa medium natin. Oh, sa medium natin. Ah, dito sa large, large pala. Kaya kasi kaya yung medium natin nandun yun sa part two natin. Part two, yung medium. Uh, sadya ko pong ginawa ito kasi para hindi na tayo magkalituhan kung anong laki niya. Para makuha kaagad ninyo yung kuan niya, uh, sukat, tamang sukat niya mga ka-idol. Oh, kasi magkaiba eh. Minsan malaki, minsan maliit. Diyan na magkalituhan tayo mga idol. Na mas mabuti na yung uh, ituro na lang natin ng todo-todo kaysa uh, kulang pa yung uh, ang ating itinuturo. Ay ba mga idol? Uh, kumpletuhon na natin. Yan ba? Oh. Yan. Para hindi na tayo magkalituhan kung anong laking ilalagay natin dyan. Uh, kumpleto. Ito is nineteen ito mga idol. nineteen inches. Yung gagamitin ninyo na plain sheet, yung medyo makapal-kapal ng konti. Basta mabaluktot lang siya mga ka-idol. Mga ganyan lang siya mga idol. Oh, nineteen inches ito. Ang laki niya. Oh, kasi ikuan pa natin ganyan, no. Ayan siya mga idol, yung twenty-one natin mga idol. Yan siya. Ayan. Para hindi na tayo magkalituhan. Ayan. Yan yan. At dito naman sa large natin, ito siya yung nineteen mga idol. Uh, yung large natin. nineteen ito mga idol. So, ito, uh, Ah, ito pala yung extra large natin mga ka-idol. Ah, extra large. Ang benta natin mga ka-idol, mga ka-brothers, is two fifty. two fifty laga, talaga. Ah, pababa. Hanggang two hundred, kung may, may magtawad, bigay mo na, wala kang lugi-lugi mga ka-idol. At ito, one twenty ito mga ka-idol. Ah, nagkamali ako kanina, kala ko, ah, medium, large pala ito mga ka-idol. Sorry pala. At benta natin mga ka-idol, itong large is one twenty yung price niya. Pero kung may magtawad ng one ten, bigay mo na mga ka-idol. Kung sa wholesale naman mga ka-idol is ninety mga ka-idol, itong large. Ang bakal nito mga ka-idol, mga ka-brothers, is nine millimeter mga ka-idol. Pwede man natin lagyan ng malaki, ten millimeter, pero sa'yo na lang yun. Pero sa akin, sa akin, nilalagay ko dito is nine millimeter. Malaki naman yun mga ka-idol. Kasi one twenty lang eh. Tapos wholesale ninety. Yun na yun. Ah, meron, meron pala akong tip sa inyo. Kapag mas maganda talaga kung may mag-wholesale sa inyo. May mag-wholesale sa inyo mga ka-idol. Kung one twenty ang, ang retail natin, bigyan mo lang ng ninety mga ka-idol. Yun, yung ito medium ninety. Tsaka ito naman, kung may mag-wholesale dyan sa'yo, kung kumuha sa'yo dyan, two fifty ang price nito, kahit bigay mo lang ng two hundred. O may fifty sila. Hindi man yan lahat ng customer ay, uh, linalabanan nila yung two fifty. Magtawad pa yan. Kahit one eighty mga ka-idol. Basta maramihan lang kunin sa'yo, bigay mo na. O yan mga ka-idol. Ah, tip yun mga ka-idol ha. At saka, ah, yung hindi na natin pahabain mga ka-idol kasi marami tayong order. Yun nga oh. Oh. Deliver ko yan ngayon. At saka meron tayong kinapin dito. Ito, ang dami ito mga ka-idol. Ano? Marami ito. Yeah. Sunod-sunod yung order natin mga ka-idol. Ni, ni saibit ko lang ito mga ka-idol. Ni-insert ko lang sa ating video para naman ah, yung nag-aabang sa atin yung sukat pang negosyo, ang kalan pang negosyo is ito na oh, yung part three natin mga ka-idol. Part three ito mga ka-idol. At saka marami pa ito mga idol. Pataas ng pataas tayo, may part four, may part five pa. Step by step lang tayo kasi step by step para maintindihan natin mga ka-idol kaysa uh, sa equal turo natin lahat, hindi naman makuha. Kailangan step by step, dalawa-dalawa. Kaya nito, nandito na tayo sa extra large. May malaki pa dyan mga ka-idol, mga ka-brothers. Oh, ang pagnegosyo ng kalan ay hindi basta-basta mga ka-idol. Uh, araw-araw may pera, lalo na kung ga-wholesale ka, maraming kumukuha sa iyo. Siguro medyo baba lang ang presyo pero bulto ang kumukuha sa iyo, pera na yun mga ka-idol. Ang hirap maghanap ng trabaho ngayon.
Ayun. <laughs> Chika-chika, no? Grabe naman si Bossing. <laughs> Chika lang yung mga ka-idol. Ah, siguro, hanggang dito na lang siguro mga ka-idol. At yung hindi pa nakapag-subscribe dyan, hindi pa, subscribe kayo dyan para tuloy-tuloy tayo gumawa ng mga video natin mga ka-, ay, dito sa hanap, panghanap buhay natin mga ka-idol, no? Ayun mga ka-idol, i-share sa mga kaibigan, like, oh, subscribe mga ka-idol. Marami pa ito mga ka-idol at magtuturo din ako mga ka-idol, insert lang mga ka-idol. Bakit ba? Yung kasi may nag, nagtatanong eh, nabiyak daw ang kanil, hindi nag-iyak ah, na, nabiyak daw. Nagbiyak agad. Si ituturo ko yan mga ka-idol. Ah, ituturo ko yan ang tamang ah, timpla ng simento at saka yung kinukuha natin sa buhangin. Pero ituturo ko yan mga ka-idol sa susunod natin mga video mga ka-idol. Kaya uulitin ko, subscribe, share mga kaibigan at like. Yan mga ka-idol, hanggang dito na lang. Kung may natutunan kayo, salamat mga ka-idol at hanggang dito na lang ulit. Ah, mabuhay po kayo dyan. Ingat mga ka-idol, mga kabrad.